Okay, magandang hapon sa lahat. Nandito naman ako sa ano, dito sa aming bukirin. Dito ang mga sakahan namin. Tsaka ito ang ano, bahay kubo namin. Bahay kubo ko. Tsaka nandito ako ngayon. Nagtatanim ako ng ano, ng niyog. Pinupunuan ko yung ano, yung mga niyog na yung nawala na, yung namamatay. Yan ang ano, yan pa ang itatanim ko na similya ng niyog. Yan, oh. So, uwi naman ako sa itaas, sa isang bahay ko sa itaas. Yung doon ako mag-ano, doon ako maghiga. Kasi mahirap na kung dito ako mag-ano sa baba kasi malapit lang ang ilog dito. Baka ano, baka mag-ano yung ano pa nga yan, yung bumabaha o lumalaki ang ilog, eh, mahirap na kung dito ako magtutulog sa aking ano, bahay dito sa baba. So, ayoko nang tulog dyan. Sa araw lang ako dyan. Uwi ano ako doon sa itaas. Kasi doon ang ano, doon yung ano ko, bahay ko na isa. Doon ako matutulog ngayon. At ang aming lansones, eh, maraming bunga, oh. Siguro ngayong mga September or October, maano ito, ma-harvest. Lahat naman nag-ano, namumunga, namulaklak sila. Lahat may nakabunga, nagdala ng bunga. So, ano na ang ano dito? Masyado nang hindi ko pa na ano, hindi ko pa na kaingin. Kaingin ko pa ito sa sunod na araw. Sasabuhin ko naman ito.
Tingnan niyo yung ilog, oh. Oh, malaki talaga yung ilog, oh. Hindi naman, maliit, maliit naman siya, pero palagi namang umulan dito. Mahirap na kung ano, ano ako, makulgot dito sa baba. Talagang uwi ako doon sa taas doon, no. You know, yung may kahoy na taas, yung nara yan. Nara yan siya. Ito, lalampasin ko naman ito sa sunod na araw. Kailangan ako ng tao. Siguro mga 15 katao tapos to. Ano, baba. Yan ang dryer namin. Sa aking ama pa yan. Dryer ng ama ko tsaka ina ko. Dito naman ako. Uwi na sa taas. Mayroon na akong kalabaw dito. Dito lang siya. Nanganganak na. Nagiging dalawa na ang kalabaw ko. Oh. Baw, kain kayo. Okay. Uwi muna ako doon sa itaas. Dito lang kayo. No. Sige, bye-bye, karabaw. Bye-bye sa inyo. Uwi na ako sa itaas. Okay, guys, mga kaibigan, ito ang daanan ko papuntang taas. Taas. Kasi, ano, masyadong matirik to. Tirik na daanan to. Mahirapan ako dito pag wala, may karga ako. May karga naman ako dito. Yan, sako.
Alam niyo kung ano ang laman nito? Ano yan? Mga gamit ko sa yung mga ano, damit ko. Linalabhan ko sa baba kasi may tubig doon sa ano, bahay ko. Yan ang mga niyog namin yan. Oh, doon. Marami yan. Siguro ngayong sunod na buwan, August, mag-harvest na naman ako ng niyog. Eh, hingal na ako. Hinihingal na ako. Masyadong hingal. Kasi mabigat tong dala ko. Yung gamit ko na linabhan ko. Pero tuyo naman to. Binibilad ko kanina doon sa ano ba. Pag dito ako sa bundok, ito nga talaga ang gagawin ko. Maglalampas ako. Kung sa Bisaya pa, maghagbas. Pagkatapos kong mag-ano ng mga kalabaw, pagkain. Yun ang niyog ko. Oh, marami ng ano, marami ng lahing yung ano, yung pwede nang kuprasin. Oh, marami talaga, oh. Oh. Hinihingal ako. <clears throat> Kayod. Pag hindi ka kumayod, eh, ano naman ang kakainin namin kung ano, marami pa akong bayarin doon sa Calinan kung ano, tubig, bill ng tubig, bill ng ilaw sa double light. Kasi ngayon, wala nga talaga akong ano, wala akong tinanim na ano, mais kasi sobra taon ako hindi nakatrabaho kasi nag-ano, yung nagsakit ako kung sa Bisaya pa. Oo. Nagsakit ako. Malapit isang taon na standby ako. Walang trabaho. Hindi ko natrabaho agad tong mga ano. Pero okay naman. Wala namang problema. Kasing niyog. Mag-ano yan eh. Okay lang yan kung maraming ano. Basta makabunga lang siya. Okay lang. Ito. Oh. Ito, yan ang narang sinasabi ko. Nara yan. Sa akin yan. Yun, ang mangga. Doon banda ang bahay ko. Yun ang purok dito. Ngayong 23 araw rito sa Cabuyao. Yun ang bahay ko na ano. Ang tagal-tagal na na bahay yan. 1989 ata yan. Binabakod kong bahay yan.
Okay, dito na ako. Karating na ako. Oh, yun ang simbahan dito. Oh, basketball court. Ang ring na ano, nagtabingi na. Ito sa akin to. Tanim ko talaga ito. Yan o. Mga kakao yan. Oh. Dito pa itong daanan ko rito. Okay. Nakarating na ako rito. Mabuti na lang hindi umulan. Hindi na ano itong binibilad ko rito na damit ko. Ito lang talaga ano, may kahoy ako. Binibilad ko yan. Oh, ito naman talaga yung bahay ko. Matagal ng bahay to. Oh. Yan. Pinakakaraan na bahay to. Ang tagal-tagal na nito. Ilan na ang apo ko? Walo na ang apo ko. May 19 years old na ako nga apo nang doon sa Cebu. Doon nagtrabaho sa ano, kanyang mga lolo, sa kapatid ng asawa ko doon. Ito, tinaniman ko ng kape yan. Underbrushing ko yan ng kape. Oh, may kape na yan. Oh. Pag umuulan, hindi talaga nagtatanim ako. Ito, may similya pa ako rito ng kape. Ito, pag malaki ang ulan, itatanim ko to. Yan o. Kape yan o. Kape yan, kape. Oh. Kape yan. Tatanim ko yan. Siguro bukas, tanim ko yan baka. Basta umuulan lang. Okay. Hanggang dito na lamang. At maraming salamat sa inyong panonood. Okay. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na. See you again. Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you.